Pag nagkataon daw na nagkaharap etong isang magaling na abogado at syempre si Sara Duterte na mukhang hindi naman talaga abogado, peking abogado daw. Wala daw kasi sa kilos ng isang Sara Duterte at sa pananalita, lalo na sa dunong, ang pagiging abogado. Alam niyo naman, pag sinabing abogado, abay trained ka dyan. Trained ka sa lahat ng aspeto ng dunong. Maraming aspeto ng dunong pwede kang matrain kung ikaw ay isang abogado. At yan po ang makikita natin kay Congressman Luistro. Kaya kung sakaling sila ay magharap, siguradong tumba etong si Sara Duterte. Isang magaling na abogado versus isang peking abogado. <laughs> Yan ang sinasabi ha. Yan ang nababasa lang natin yung mga ganitong klaseng komento. Anyway, medyo nakakapagtanong lang daw, sabi ni Attorney Jinky Luistro, kasi nga, noong mga oras na kinailangan etong si Sara Duterte bilang resource person sa Good Governance Committee ng Kamara, hindi naman nagpapakita etong si Tambaloslos. Hindi siya dumarating. Pero ngayon, kasama daw ito sa drama. Hindi naman talaga daw madalas magkita, magsuportahan sa ganitong aspeto yung mga Duterte. Pero kasama daw ito sa drama ng mga Duterte sa panahong ito dahil lugmok na nga po sila. Halos wala nang kakampi dahil kahit sino kasing madikit sa mga Duterte ngayon, basura ang tingin <laughs> ng publiko, di ba? Ang saklap. Kaya yung mga diehard, alam nyo na, uto-uto, baluktot ang kaisipan, mga blind followers. Ganun ang definition ng mga ito eh. Diba? Ganun ang pinakamagandang description sa mga tagasunod nga na si Duterte at ni Sara Duterte. I mean, ni Digong at ni Sara Duterte. Sana pumunta ka pag invited ka. Nga naman, damuha ka. <laughs> Sabi ng mga netizen tuloy yan. Damuha ka, sana huwag kang pa-cute na kuno ay I came to support my father. Talaga lang. Akala ko ba sabi mo kaya ng father mo? Pero nagtiyaga ka dyan. Malaking pang-insulto talaga ito or malaking kagaguhan ito kung tutuusin. Dahil kung ikaw ang iniimbita at kung oras mo sana na magsalita, wala ka. 'Di ba? Pinapaasa or hindi mo sinisipot ang mga ganitong klaseng investigasyon kung patungkol naman sa'yo. Pwede naman pala eh, sabi nga ni Attorney Jinky Luistro. Kaya naman daw pala na si Sara Duterte na umattend, dumating at magstay daw until midnight. Pero bakit hindi niya magawa pag siya na ang resource person? Sana itong kanyang presence sa pagsuporta sa ating former president sa Quadcom, sana naipakita rin niya kung saan siya talaga invited na resource speaker sa Committee on Good Governance. Sana daw magpakita kayo, ano ho? Ano nga pala ang kinatatakutan niyo?
Kasi kung may matapang daw or matapang daw yung ginawang act na yun ni Digong na humarap nga sa Quadcom. Pero si Sara Duterte kaya, may natitira pa bang totoong tapang? Kasi itong mga ito, tapang-tapangan na lang yan dahil meron pa rin kasing nakikitang mga alipores nila, no? Yung mga nasa paligid nila na taga-suporta nga na itong mga ito. Doon na lang sila humuhugot ng konting lakas. Konting lakas. At karamihan pa dyan, alam nila sa sarili nila na yung mga nagpapakita ng suporta, karamihan dyan ay mga bayaran. Good luck.